Day in my life dito sa BicoL namin na umaasang yumaman sa pagbablog. Hoy! Ngayong araw nga pala ay samahan nyo kaming magluto ng pinakamasarap na buko. <laughs> Good morning, good morning, good morning, Bicolandia! Ngayong araw nga pala ay maulan. Kaya nga pala, anong masarap pag maulan? Hindi sinabawan, kundi yung medyo maanghang-anghang na nagmamantika. Kaya nga pala, ngayong araw, ay kagabi pala, hindi ngayong araw, nanguha nga pala sila ng buko. Alam nyo ba na ito ang pinakamasarap talaga na pulutan? <laughs> Charis. Pinakamasarap at pinakapaborito ng jowa kong pulutan. Pagka yan nga naman ang niluto mo, Diyos ko, ubos ang isang kartong gin. <laughs> Charis! Ito pala, isang exotic food. Nakakain na ba kayo niyan ng ganyan? Kung titingnan talaga, akalain mo namang hindi kinakain. Pero wag kayo, sikat yung buko na yan. Kahit saan yan makarating, talaga namang kilala yan. Hindi ko lang alam kung kilalang inuulam yan sa inyo o pinupulutan. Nakaulam na ba kayo ng ganyan? Nako, kung hindi nyo pa natitikman, manguha na kayo sa tabi-tabi ng mga ilog-ilog o kanal-kanal. <laughs> Charis, malimit na nakukuha yan sa mga puno-puno. At ayan na nga, for the flex ang ating Lolo Jose, nanguha ng jog kasi nga gusto rin mamulutan. <laughs> Kadalasan nga pala, nakukuha yung buko sa mga gilid-gilid ng mga puno. Minsan nga, umaakyat pa yan sa puno kahit walang paa. <laughs> Malimit talaga nakukuha yan na gumagapang-gapang, nagkakanap-kanap sa mga puno. Doon mo siya malimit makuha, tsaka sa mga ilalim-ilalim ng mga anahaw or kaya minsan ng mga damo-damo, yung mga ganon. Basta madali lang yan makuha. Kaya kung ako sa'yo at ikay natatakam dito sa buko na ating niluluto, manguha ka na at maghanap ka na dyan sa gilid-gilid ng inyong bahay. Kasi minsan meron yan dyan sa gilid-gilid lang. Minsan nga, katabi mo pa. <laughs> Charis! Ito pala ay napakasarap. Kung titingnan nyo, hindi siya mukhang masarap. Pero kung tutuusin, mas masarap pa yan sa karneng baboy o kaya karneng manok o kaya sa fried chicken. <laughs> Napakasarap niyan. Sobrang hirap nga lang gawin. Kung paano nga ang proseso, Diyos ko, ang hirap. Napakahirap. Ang pagluluto nga pala ng buko, hindi ko na sa inyo naturo. Napanood nyo naman. <laughs> Charis, unang-unang gagawin dyan, syempre huhugasan muna. Tapos pakukuluan mo ng mga 45,000 years. <laughs> 45,000. Kukuluan mo nga lang pala yan kahit ng mga 30 minutes to 40 minutes. Basta pag hindi na sila gumagalaw-galaw. Kasi nga, kailangan siyang lumabas yung laway-laway. Laway-laway? Basta, ganun na. Pag nakita mo na na medyo luto-luto na siya, kailangan mo ng awuson. Awason. <laughs> Tapos palalamigin mo at saka susungkitin mo kagaya ng ginawa kanina. Ganun lang naman yun. Napaka-basic lang. Eto nga pala ang pinaka-the best na luto sa buko kasi hindi mo siya malalasahan na siya ay buko. Parang mas masarap pa talaga sa sisig yan.
Ginataang adobadong may lada na maarang-arang na may lada na nagalanalana. O diba? Pangalan pa lang talagang matatakam ka na. Paano pa pag natikman mo? Nako, talaga namang hahanap-hanapin mo to. Pag natikman mo, mas masarap pa sa jowa mo. <laughs> Medyo nga lang mahirap ang pagproseso nito kasi maraming pakulo ang gagawin mo. Kailangan kasi talagang pakuluan ng pakuluan at saka mawasan yung mga laway-laway. Pagkatapos mo nga palang pakuluan ulit ng pangalawang beses, palalamigin mo na naman at syempre gagayatin mo ng pinong-pino kasi nga masarap yan pag pino talaga, parang sisig. Sisig ni Buko. <laughs> At syempre nga, may lada-lada yan, sili-sili, kaya nanguha ako dyan sa tanim ni Lolo Jose. At ayan na nga, after 45,000 years, nagayat ng napakarami. Ang hirap lang talaga nitong imuhon, <gasps> gayatin kasi nga medyo madami at pinakamasarap dyan yung medyo maliliit para naman pag kinagat mo, uy, kasiram, pirting, yung nagalada-lada. At syempre, kailangan dyan ng rekados, kailangan mo lang dyan ng sibuyas, bawang, luya, lada. Lalagyan mo ng luya yan kasi nga mas masarap pag may luya, mas madaming luya para mas masarap. Diyos ko, napakahirap nitong gawin. Pati ako, nahirapan na mag-voice over kasi ang haba. At ayan na nga, pagkatapos mo magayat, sasangkutsahin mo yan. Imamarinate mo kasi nga yun yung magpapasarap dyan. Para mabango, malinamnam. At makalipas ang 1,000 <laughs> years, makalipas ang 1 hour, ay lulutuin na nga yan. Magpapainit ka lang naman dyan ng mantika, gigisahin mo lang naman yung sibuyas, bawang at luya. At ayun na nga, makalipas ang 1,000 years, igigisa na natin yung minarinate natin na buko. Diyos ko, kung natikman nyo talaga to, ay napakasarap. Tingnan nyo naman, niluluto pa lang yan. Nai-imagine ko na agad kung ilang bote ng gin bilog ang mauubos niyan. At syempre, ilang kalderong kanin ang mauubos. Syempre, pagkatapos mong gisa yon, isasangkutsa mo muna yon para nga naman lumabas yung aroma ng mga rekados na nilagay mo. At syempre, mas masarap yon pag medyo, medyo, medyo matusta ng konti para naman crispy. Habang ang ginigisa namin yung buko na yan, ay nagkayod na kami dito ng niyog kasi nga ito'y adobo sa gata na may lada-lada na nagalanalana. Siyempre, hindi pwedeng walang niyog <laughs> kasi adobo sa gata. At ayan na nga, pagkatapos natin magunaw yung niyog na kakang gata, kakang basta, sukon malabsay, yan, ilalagay mo na yan dyan. At saka ilalagay mo yung lada. Ayan, voila! Parang from dining restaurant. <laughs> Hindi mo aakalain. Ayan ay buko na nakikita mo lang dyan sa gilid-gilid. Kaya ikaw, kung nanonood ka nitong video na to, humanap ka na at itry mo na tong recipe na to na magpapabilib sa'yo at makakalimutan mo ang mga dapat mong kalimutan. At ayan na nga, voila!
Luto na ang ating adobado sa gata na may lada-lada na nagalana-lana. So, tikiman na. O, ayan na, kita nyo na, ebidensya kung gaano kasarap. Patapos na pala ito. Salamat ulit sa mga nanood. Please and like and share. Huwag po kayong mahiyang i-share. Salamat!